Yung mga idol, isa na lang natira dito mga idol, oh. Oh, ay, ang galing naman tong kawa na to mga idol, oh. Oh. Isa na lang natira, nagparti-party nila yung mga hito. <laughs> Ayan, oh. Yan yung iba, pinamigyan na doon, bawat ano, bahay isa. Ayun, tapos doon, binigyan isa. Ayun, oh. Yan, ito kaya sa kanino kayo bibigay ito? Baka lechonin. Ang pinagbibigay, yun na lang, isa na lang natira mga idol, oh. Ayun, tanim nila mga pali, tumubo na, oh. Yung mga bahay nila mga idol, oh. Galing, oh.
Tara, Arbot, tara dati. Arbot! Arbot ah!
Ayan, siya pa yung taga-parte. Ayan. <laughs>
Para hindi. Tara, kita tinaro.
Yan, hugasan na nila yung mga idol. Lilinisan na nila yung natira. Ayan, oh. Oh, lilinisan na nila. Ayan, siya yung taga-parte ng kon dito. <laughs> Si Kuya.
Tara, dito.
Ayan, lilinisan na ni tulong na natira. Yun na lang, isa na lang natira, no?
Oh, yun pa yung isa to.
Ayun pa ito pa isa, oh. Ay, dalawa pala.
Kumarin Arbot. Ha? Kumarin Mary. Ikul sila bon.
Bali, dalawa pala natira.
Oh, kay tata yung isa.
Oh. Oh, kay tatay daw. Wala si tatay, no?
Oo na.
Nagtanim?
Oo, doon. Doon kami.
Sa baba. Ay, si Katoso ko. Ah. <laughs> Ito si ano, galing pala magparty-party to.
Ah!
Si, nang ano.
Ha? Parte ng. Oo. Oh,
Yan.
oh, may agila sila oh.
Oh, agila nga eh. <laughs> Ayun oh. Eh, kahit konti lang tubig yan eh.
Buhay pa man yan.
Mabuhay yan kahit konti lang tubig.
Hanggang mamaya, bukas. Hindi na yun mamatay, basta may tubig.
Hindi, basta may tubig lang na manuan.
Kami naman tol, pag ginagawa namin ganun ng matabang na karne, bigay namin sa buho para mabango.
Oo. Ah, sa buho.
Oo.
Oo, sa buho.
Oh, masarap yan sa ano ng buho.
Para mabango. Doon iluto.
Doon iluto, no?
Kahit hindi may adobo.
Oo. Asin, tsaka ano lang eh, no? Malasa na. Kasi yung ano no, yung ano ng buho lumalasa rin eh, no?
Oh, meron.
Yan, ganun ang kasarapan sa luto niyan, sa buho, no, no, tol, no?
Oo. Basta malalaki yung buho.
Oo. May alaga rin sila mga bibi. Ayun, oh. Ayun, masarap to, no? Kaldereta. <laughs> <laughs> Ayun. Kaya tignan yung mga bahay nila dito, mga idol, oh. Oh, mababa lang pero ano yan, mga maganda, magandang klase mga bahay nila dito. Eh, maliliit lang yan, pero okay naman yung mga bahay nila dito. Tingnan, silipin natin yung ano. Silipin natin yung bahay nila dito.
Hello.
Ayun, oh. Oh, ay, may aso. Oh. Ayun, oh. Oh. Ayun, mga idol, oh. Ikutan natin bahay nila. Oh. Tignan mo, napakaliit lang yan, pero oh, stronger yan, yung bahay na yan. Oh, ang ganda, oh. Oh, di ba? Oh, sawali lang yan, pero magandang matibay pa yan, bahay na yan, oh. Ganda ng pagkagawa, oh. Oh, ganda ng pagkagawa ng bahay nila. Ayun, oh.